Ayan na mga kabayan ang ating ano, mga bisita. Dahil hindi nga nawawala yung ating kasiyahan pag ano, pag meron tayong mga bisita, mga Pilipino mga kabayan.
Welcome back to our channel mga kabayan. Ngayon mga kabayan is ano, uh, mayroon tayong bisita mga kabayan na ating mga uh, kapwa Pinoy mga kabayan eh. Tapos mga kabayan, pinaghandaan natin sila ng ano, uh, pagkain. Mayroon tayong uh, crushed potatoes, uh, tuna salad with uh, mixed vegetable. Tapos ano mga kabayan, ano, uh, mayroon tayong uh, style uh, barbecue, uh, pork belly style barbecue. Tapos mayroon tayong sisig, adobo, bulalo, yung mga pang ano, uh, usual na pagkain ng ano mga Pilipino mga kabayan, kasi nga is namimiss natin yung pagkain, kaya yun ang ating ano uh, pinaghanda. Katapos yun nga, mga Pinoy naman yung ating bisita, kaya pang Pilipino madalas uh, mostly yung ating pagkain mga kabayan.
Yan ang mga kabayan ang ating mga pagkain na pinaghanda sa ating ano, mga bisita mga kabayan. Yan mga kabayan, bulalo. Tapos yan ang mga salad mga kabayan. Yan naman ang pork belly mga kabayan dahil yun ang ating mga favorite na pagkain mga kabayan. Adobo, salad mga kabayan. Eh. Tapos kanin siyempre mga kabayan. Yan mga kabayan yung ating ano, uh, ating mga bisita is uh, kainan na mga kabayan kasi nga pag mayroon, alam, alam niya naman mga kabayan, pag mayroon tayong mga bisita mga Pilipino, ang una nating inaano eh, eh pinapasa ano sa ating bisita is kainan mga kabayan. Parang style ano ba mga kabayan, probinsya eh. Yan na nga mga kabayan, yung ating uh, mga bisita is galing yan sa ibang ano, town. Kumbaga dito sa ano, sa Ireland, Ireland nakatira yan sila sa ano, sa Castle Island mga kabayan. Tapos yung ating mga kaibigan na yan mga kabayan is ano, galing kung kung sa ating ano, sa ating uh, sa Pilipinas mga kabayan is uh, iba-ibang ano yan, galing ibang-ibang ano yan, lugar. Nakilala lang natin yan dito sila mga kabayan sa ano, sa Ireland. Yung nga mga kabayan is ano, masaya sa ano, masaya ka, sa kainan, may sumasayaw na mga kabayan eh. Mukhang ano, mukhang may sayawan siguro ito mamaya mga kabayan. May sayawan at kantahan mga kabayan eh. Ang ang sarap ng ano mga kabayan, ang sarap ng uh, pakiramdam pag mayroon tayong mga bisita or ano, uh, nagkikita-kita ang mga Pilipino kasi nga nawa, medyo na babawasan yung ano, ang lungkot ng ating ano, ang ating uh, ano sa pamilya mga kabayan eh. Kumbaga yung sobrang namimiss natin yung pamilya, pero pag ano, mayroon tayong mga bisita mga kabayan is uh, nababawasan ng konti mga kabayan eh.
Kasi nga, uh, nag-i-enjoy kayo dahil nga ano, mga kapwa Pilipino din mga kabayan. Eh. Ayun mga kabayan, ang, ang sarap ng ano, ang sarap ng ating uh, kainan. Yun na nga, may sayawan na eh. Practice na siguro yan mamaya mga kabayan, kasi yan mga kabayan, mag-ano yan sila, mag-o-overnight o kinabukasan na yan sila ano, uuwi kasi nga nag-ano sila mga kabayan, nag, uh, nag nagpa-day off or walang ano yan mga kabayan eh. Walang pasok kinabukasan, talagang nag-schedule mga kabayan eh. Nagplano mga kabayan. Yan mga kabayan sila is mga ano yan, mga skilled worker yan dito mga kabayan. Pero kadalasan yan mga kabayan sa atin, mga ano yan sila, mga nurse, mga iba-ibang ano sa atin sa, sa Pinas, yung kanilang mga course. Eh. Pero dito, nasa ano yan sila mga kabayan, sa home sila nag, ano, nagtatrabaho eh. Kasi nga, mas madali siguro sa kanila yung pagiging ano, carer, kaya mas pinili nila muna na maganon ang trabaho nila mga kabayan. Ayan mga kabayan, tuwan-tuwa na sila mga kabayan dahil siguro nagmamaritisan na sila mga kabayan. Well, gano'n naman tayong mga Pilipino mga kabayan eh. Kung nag, uh, nagkikita-kita is talagang chika-chika, sabi nga nila eh. Chika-chika, kainan. Ayan o mga kabayan, mayroon ng tawil siguro, mayroon ng ano, <laughs> mayroon ng uh, pupunasan mga kabayan. May tissue na pala, di tawil, tissue pala mga kabayan. Hala mga kabayan yun. Kung umano na si kabayan, kung tumayo na, mukhang ano, napaparami na ng kain si kabayan, mga kabayan eh. Well mga kabayan, kasi nga, ang sarap din kasi talaga ng ano, kain pag mayroon kayong ano, mga kasama or marami kayong mga kabayan. Iba yung kain lang ng ano, pag uh, ikaw lang or kayo-kayo lang. Ayan ang mga kabayan. Ito na nga mga kabayan, kantahan na mga kabayan. At saka inuman na mga kabayan yan, oh. Ayun, yun ang hindi nawawala ng mga Pilipino. Yan ang kantahan, sayawan mga kabayan. Eh. Ayan na nga mga kabayan. Sabi na nga ba na may kantahan na. Kasi yan mga kabayan is inabot na tayo ng gabi. Dahil yun na nga, mag-o-overnight yan sila mga kabayan. Eh, yan na si kabayan Eric is ano na. Siya na ang kumakanta mga kabayan eh. Katapos mga kabayan, meron din tayo yatang dancer dyan mga kabayan eh.
Hello mga kabayan! Andito po tayo ngayon sa bahay ni Kabayan. Nag-i-invite po tayo.
Yay! Kakain na tayo!
Ito po si Kabayan, mga kabayan. <laughs> Hello sa vlog ni Kabayan. Ayan, busy-busy po sila sa pagluto.
Hello? Ikaw na pala nag-ano ah.
Ako na po munang magva-vlog kasi po busy po si Kabayan.
Iyan mga kabayan, tinake over muna ng ating bisita yung ating vlog mga kabayan eh. Kasi nabisi tayo sa ano, pagre-ready. Ayan na mga kabayan, kainan na naman ng ano, kainan na ng breakfast mga kabayan kasi umaga na mga kabayan eh.
Ayan po, nagluto po sila ng fried rice, egg, tsaka bihon. So, yung tira namin kahapon, adobo po. Ito po yung cook namin. Kapatid ni Kabayan.
Magsisisig sisig konti na lang yung ano, yung tuna sisig. Tuna sisig para may ano tayo. Uy, may tumatawag na yun.
Lagay ko dyan. Grabe ah. <laughs> Focus na focus ah.
Ganun talaga.
Oo.